What's up, mga katahong ko? Ako'y nagbabalik sa aking mini vlog. And for today's video, ayan na nga at ako'y magbabakasyon after one year. Sa Kuwait Airways nga ako kumuha ng ticket, mga katahong, at sa sobrang mahal ng ticket, ayun, delayed ang flight, di ba?
A few moments later.
Ayon sa haba-haba ng aming paghihintay at syempre nagbukas na rin ng gate. Ayan, di ba? Ang dami namin at ang dami ko rin puyat. Ito nga pala yung eroplanong sasakyan daw namin. Ayan, konting pasilip. Ayan, papunta na nga ako sa eroplano, mga katahong ko. At syempre maya-maya at lumipad na nga kami. Ayan, nasa himpapawid na kami.
One eternity later.
At dahil nga sa aberya at delayed ang aking flight from Kuwait, kailangan kong mag-rebook ng ticket papunta ng Davao. Kaya naman, kinailangan ko munang magstay dito sa Manila.
Wow!
At syempre, nagpasundo ako sa ate ko kasama yung aking mga pamangkin. O, ayan. O, diba? Ayan sila. At syempre, habang nasa Manila ako, hindi mawawala dyan ang TikTok. Ayan, o. Giling, o, giling pa more. Syempre, kasama ko yung pinsan ko. At mga pamangkin at iba pang mga pamangkin. Ayan. So, ilang oras lang ang nakalipas, mga katahong, ay lumipad na ako papuntang Davao. Syempre, gamit ang eroplano. Hindi ko na nga na-videohan sa airport kasi medyo late na.
2 hours later.
Sakto nga dito sa pagbaba ko sa airport ng Davao ay may kaganapan kasi buwan pala ng Kadayawan Festival. Ayan, oh, di ba? Ang saya-saya. Ayun na nga, at excited na nga ako makita ang aking Junaki sa labas, nag-iintay. Maya-maya pa lamang, ayan na siya. Binidyohan siya ng aking bayaw. Bayawak, ayan. Papatawid na siya. Sobrang excited niya makita ako.
Where? Wait lang, just wait lang. Ay, just wait lang.
How are you? How are you? How are you?
I miss you.
I miss you too. I miss you. Give me a kiss. Give me a kiss. I love you.
I'm so excited. I want to see Mommy.
Oh, you're excited to see me?
Yes.
I told you I'm gonna surprise you.
At yun nga, mga katahong ko, sobrang na-miss namin ang isa't isa. Mga katahong ko, huwag niyo pong kalimutan i-like at i-share ang videong ito. Again, thank you for watching. Bye-bye!